Okay, gising na! Today is the day! Hindi nga pala to ordinaryong araw kasi may date ako ngayon. Sana di ako malate. Ayoko siya pa yung paghintayin ko pag nag-date kami mamaya. Okay na kaya tong buhok ko? Dapat presentable ako mamaya tsaka pogi ako pag nakita niya ako. First date ko to ngayon eh. Parang masyado ata akong formal nito, no? Baka isipin naman graduation ko. Pero sige, para sa kanya naman to eh. Buti na lang itong Haima V seventy ang ginamit ko. Ang sarap i-drive. Smooth ang takbo, ang gaan sa manibela. Parang sinasabi ng kotse, relax ka lang, akong bahala sa'yo. Huh, grabe, ito na yun. Papunta na ako sa kanya.
Hi, Lola. Bless, Lola. Flowers for you, Lola. Ready ka na?
Siyempre naman, Apo.
Tara, La. Saan mo gusto kumain?
Saan mo ba ako dadalhin, Apo?
Di ba, La, kapag dati, nung nagba-birthday ka, lagi kang dinidate ni Lolo nung nandyan pa siya. Ngayon naman, dahil wala na siya, ako yung magiging date mo.
Salamat, Apo. Namimiss ko na rin ang lolo mo.
I got you, LaVie. So, ngayong birthday mo, saan niyo ba gustong pumunta?
Kung saan ng lolo mo. Namimiss ko na rin naman ang lolo mo.
Sige, La. Uh, kwentuhan mo naman ako habang papunta tayo doon.